Ano ba to? Ano? Alright.
two thousand ten, nag-start na akong magawa. Oo, oh, pinaglaruan ko yun. Yun ang aking pinagpraktisan. Baklas kabit, baklas kabit. Ang kailangan talaga, i-out na lang nila. Lalo na ngayon, mahirap. Kaso, pag nag-alis ka ng mataas na unit, <laughs> mahirap ibalik yung <laughs> unit na bibitawan mo. Umpisa uli sa mababa, hanggang sa makuha mo uli yung unit na nawala. Pero, para sa akin, kung two-stroke, two-stroke na rin. Hindi ko nabibitawan ng pusong two-stroke.
Alright.
Para sa akin, maraming nawala sa aking unit. Pero hanggang ngayon, ang hindi ko mabitawan talaga, yung Leo ko.
Paano pag sinabi ni Missus na ibenta?
Hindi rin.
<laughs> Alright.
Minsan niya, ah, minsan nga, niloloko nga, niloloko ko na. Sabi ko nga, mawala ng lahat, wag lang yan.
Alright. Sa mga Bosski? Balita. Alright. Ah, wala eh, hindi ako maka, hindi ako nakapagdala ng motor kasi wala pa tayo ulit four hundred c c na expressway legal. So ang dinala ko lang muna is itong auto natin, yung C R V natin na Gen one na luma. Alright. Ang lakad natin ngayon mga Bosski kay Niel Mosca. Alright. Silipin natin yung dash na binubuo doon. Ah, ang may-ari si Boss Narlo. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman. Tapos, palike na rin po ng page natin sa Facebook. Pang! Alright. Wala munang Elizabeth kasi isasabay ko to sa ano, sa uwi ko sa amin sa Taal. Try natin mapuntahan din yung iba pang tropa doon. Eh, pagkakataon na para ma-meet natin si Boss Neil, si Boss King Niel Mosca. Silipin natin yung binubuong Nova Dash.
Alright, napapanahon pala <laughs> sa mga nakasubaybay. Ayan. Update ko kayo mamaya mga Bosski pag nandun na tayo. Alright. Ayan. Tapos lapag din natin sa screen yung mga sponsors natin. Siyempre di mawawala dyan yung Burnt Manila. Ang matinding kape yan dyan sa San Mateo tsaka sa bandang Commonwealth. Tapos kasama rin natin dyan siyempre Taikid Moto, ang sponsor natin sa A H T five natin kay Elizabeth. May mga future plans tayo kay Elizabeth. Ah, pero hindi ko muna i-disclose para surprise. Alright. Siyempre kasama rin natin dyan yung Chokoyski Pares, ang paresa ng dyan sa may Caloocan. Solid dyan, Chokoyski Pares at iba pa. Hindi rin mawawala dyan siyempre ang Boomers Clothing. Alright, may naka, may nakasuporta na sa ano natin eh. Sa damit natin eh. Kaya nakakatuwa. Ayun, uh, lapag ko rin sa screen yung ano. Lapag ko na lang mamaya sa screen yung mga isa-shoutout natin. Alright. Ayun, no, kasama natin yung si Bosski Niel Mosca. Pang, boss! Sambagsak mo na dyan. Pang! Gabing-gabi, no? Ayun, no. <laughs> Papadala daw sa akin yung Leicester niya. Charot. <laughs> Ayan, gabing-gabi na dito ngayon. Kaya kaso kailangan natin mag-content eh. Para mapakita ko sa inyo yung Nova Dash Nova do. Ayan, no. Alright. Dito yung sa kanila. Bosski, anong taon ka unang gumawa talaga?
Siguro mga two thousand ten, nag-start na akong magawa.
Sino yung mentor mo?
Ang mentor ko, taga dito din lang, si, kung tawagin si Hotel, Hinete, mekaniko ko. Naging helper ako noon nung una.
Anong taon?
two thousand nine, nag-helper ako doon.
Alright.
Tapos bumili <laughs> ako ng makina ng X three.
X three.
Oo.
Suzuki.
Oo, pinaglaruan ko yun. Yun ang aking pinagpraktisan. Baklas kabit, baklas kabit. Hanggang sa nakabuo na. Noon, doon nag-umpisa.
Bosski, tag dito ang... Ano yung una mong motor talaga?
Suzuki X four. Ang aking X three walang papel. Sinuwap ko sa X four na green plate.
Yun.
Kompleto papel. Dumagdag pa yung kapalitan ko.
Ah, dumagdag pa.
<laughs> Dalawang libo. <laughs> Dumagdag dalawang libo. Ngayon, iminodified yun. Hindi po uso dati anti-concept. Ang uso dati ang forma, yung mga accessories lang na parang China-China. Oo.
Pero di, dito ka na talaga, Bosski, gumagawa dati.
Hindi kahit da-
Sa Lipa na talaga.
Oo, sa Lipa.
Solid pala. Tuti Lipa.
Oo.
Ah. Eh, itong Leo, Bosski, anong taon mo nakuha?
Nakuha ko yan ay two thousand sixteen sa Muntinlupa.
Noon.
Galing sa export to. Pinagbentahan ng export.
Oo, oh, yun. Binenta ko yan ng thirty, ang I X four. Binenta ko ng thirty. Tapos, ang nakakuha naman tropa ko din. Nakakuha ko siya sa Muntinlupa ng twenty-two five.
Ah. Eto, Bosski, kagaya na ito, may binubuo si Bosski Neil dito. Nova Dash lang naman. Alright. Sabi yan, no? Ah, target, Bosski, target mo December eleven, di ba?
December eleven, lalapag sa show.
Yan. Eh, sa karga, nagkakarga ka rin.
Oo, nagkakarga na din. Yun ang ano, pinagkakakitaan <laughs> ngayon. Pero hindi ako na, hindi ako sumasakay.
Alright. Ito, si, kaninong unit to, boss? Pwede ba malaman namin yan?
Ah, shout out kay Boss Narlo Magaling.
Yun, magaling. Magaling talaga apelyido.
Oo, magaling.
Alright.
Ah, ano, shout out kay Boss Rap Dones.
Yan. Eh, magkano nang sa tansya mo, Bosski, magkano na inaabot na ito? Kasi kita ko talaga ma swabe na rin to eh.
Siguro nasa ano na. Ang kaswap kasi niyan, ano, Tamiya.
Atamiya.
Ang value ng Tamiya, wa, siguro one forty. one forty, one thirty, gano'n. Na nag-add naman yung may-ari ng, ng forty. O, siguro pumatak ng ninety. Ang gastos namin siguro ngayon nasa sixty na din.
Oo, kasi pakita ko sa inyo mga Bosski, ah, nakaano to.
Lahat.
Bosski, anong tawag sa ganitong caliper?
Formula caliper.
Formula. Nasa magkano to?
Mamura lang yan.
Ah, humble lang eh, no? Ito, nabubunot to eh. Pakita ko sa inyo mga Bosski, oh. Ayan, oh. Paano ba to? Ayun. Yun. Ah.
Naka-swift na quick release.
Yun, oh. Pag nainis kayo dito sa Nova Dash, pwede nyo bunutin yan. <laughs> Charot lang. <laughs> Ayan, oh. Naka, tas naka B four three mga Bosski. Ayan, oh. Yeah, yung bore, di na natin i-anin yung bore.
Pakita mo na rin yun. Labas mo na lang.
I-ano natin, naka thirty-two.
Koso card.
Tapos, Koso carb. Nakasak na rin siya. Tapos, plus two yata ito na swing arm, no?
Plus two na M T B.
Ba't nahilig ka, Bosski, dito sa, ano, sa tuti talaga?
Sa full tuti ang aking napusuan. Hindi ako na. Nagmiyo ako na street bike. Ini-out ko din. Hindi, hindi ko hilig talaga.
Ah, gusto mo talaga, ano?
Pusong tuti talaga.
Alright. Ito, eh, shoutout kay Aaron. Alright. Ito, mabalik tayo sa port. At, uh, ano yung tag dito? Ah, uh, unang motor na pinort mo, Bosski?
X four.
X four mo. Yung X four mo.
Oo. X four ko tapos X four na ng mga customer. Doon na nag-umpisa ang aking
Pero sa sukat, may nag-guide ba sa'yo? Nakapa mo?
Sa akin, sa sariling ano ko na din, aral na din. Kailangan, hindi pwedeng basta tabas ng tabas. Dapat talaga may ano ka kung saan mo madaling makukuha yung tono ng port mo. Meron kasi ngayon bagong sibol, pag natabasan, sa kanila port na. Ah, ultimo caliper wala. Hula-hula, parang gano'n ang nangyayari, hula-hula ang port.
Mm.
Pero sa akin, maipapayo ko, gawa nila ng magandang ano ang pagpo-port. Hindi basta port. Lalo na sa four stroke. Mahirap pagpa sa four stroke.
Ah.
Hindi basta tabas ng tabas. Pero hindi din naman sinasabi na pag overport, overport. Nasa pagtotono mo na rin yun. Hindi yung basta napalaki overport.
Mm.
Hindi rin naman. Pag magaling na ang hahawak ng motor mo, kahit hindi ikaw ang bubuo, ikaw ang nagport, pag magaling ang tuner, the best. Yun ang pinaka the best, magaling ang tuner.
Masailan pala, Bosski, sa two-stroke. Sobrang malaking factor pala yan yung tuner.
Oo, sa isang bagay na, isang ma- ang pinaka ano na agad yun. Kagaya ng mga bago <laughs> ngayon. Ang mahirap ngayon, ang mga Nova, K R. <laughs> Hindi mo pwedeng basta mo titirahin yan.
Mm. <laughs> Dito sa Lipa, tuloy pa rin ba dito mga laruan ganyan? Pag minsan,
Walang tigil dito. <laughs> Halos araw-araw may takbo dito. Walang piling oras, lalo na ngayong oras na to, madami ngayon tumatakbo dito sa may ano, papuntang Alaminos. Tinatawag na Palma.
ah, laruan talaga yan.
Oo, talagang laruan yun. Bibigay ka lang ng konti sa gwardiya para walang tum- <laughs> para wag tumawag ng pulis. <laughs> Oo, totoo na yun.
<laughs>
Bibigyan mo ng three hundred. Okay na yun, masaya na yung gwardiya daw. Walang tatawag ng pulis. Dahil pag hindi mo binigyan, pag hindi ka nagbigay doon, automatic yun, may pulis na.
Pag napanood nyo to, si Bak yun. <laughs>
Kanya-kanya na ang sibatan yan.
Alright. Pero okay din naman, kumbaga na susubukan mo yung gawa mo sa ganun eh, no?
Hmm.
Goods naman yung laruan, puro nice game, sports game.
Oo, oo. Kasama naman sa laro yun, lagi. Manalo, matalo. Ang importante doon, yung ibinibigay mo, nakikita mo kung, kung hanggang saan ang kalidad mo.
Oo.
Di po, kung nagkamali ka, balik ka uli sa umpisa. Tingnan mo kung saan ka nagkamali.
Para sa susunod, makuha mo na ng tama.
Tama. Alright. Mga boss, hindi natin pinopromote yung karera. Ang pinopromote lang natin dito is yung uh, mga ways na pwede mong balikan yung mali mo para may tama mo. Uh, space for improvement, di ba?
Trial and error lang.
Trial and error. Kaya
Lalo na sa mga baguhan. Yan, ang maganda dyan. Kagaya ko, dun din ako nag-umpisa. <laughs> Bumili, so, bumili ako ng bagong <laughs> sarili kong makina, doon ko pinaglaruan.
<laughs>
Ang lakas ng tama ko noon.
tsaka okay naman kasi hanggang ngayon baon mo pa rin talaga, boss, no?
Siguro hanggang pagtanda ko na, ganito na na magiging ano ko. Wala na ako ibang magiging anong linya. Buhay ko ng pagmamekaniko. Dala-dala na to. Baka manahin pa to ng ano ko. Ang ano ko, mano na din eh. Makutingting na din.
Makalikat na rin.
Meron palang pantapon sa ilog na Dio. Ngayon, yun ang kinuha ko, yung Dio. Na ayaw pa ngang ibigay. Ang sabi niya sa akin, hindi pa eh. Gagamitin natin yan. Kay, kay ano daw, kanyang misis. Ngayon, nilukuhan ko. Binigay niya sa akin. Kung kukunin ko, huwag kong ibebenta. <laughs>
<laughs> Nasa na ngayon? <laughs>
Ngayon, <laughs> no. Eh, hindi. Kailangan ng kapatid ko ng pera, no? Kaya napabenta yun. Sinabi ko naman sa kanya. Dahil nasa ospital lang asawa ng kapatid ko.
Eh, uh, hindi naman natin inaano yun.
Sabi ko, sabi ko sa kapatid ko, kung kulang ang pera mo, sige, bebenta natin yung Dio. Kung kulang pa, pati yung Leo, sasangla natin kung may labas lang ang asawa mo. <laughs> Ngayon, nalaman ng pa ni Pain Joey na ibinenta ko. Ang galit. <laughs> Hindi, marami, marami ng tropa, maraming tropa na sumablay kay Pain Joey. Laging si pang sarili, pero napaalis. May dahilan naman kung bakit napaalis.
Mabait pala talaga to si Boss Joey.
No, solid yan, solid.
Joey ano nga ulit, Boss?
Joey Gomez, A K A Bombay.
Joey Gomez. Alright.
O yan, yan. Damo yan ng Cavite.
Boss Joey Bombay.
Supplier yan ng ano, ng anting-anting sa Cavite.
Alright. <laughs> Nagkakalaglagan na. <laughs>
Saka si Paing Rick, yan, yan, mga supplier ng Agimat sa Cavite.
Alright. Sa charity ride ng Tuti, lagi, lagi kayong active eh, di ba?
Oo, oh, lagi kami kasama.
Ah. Tuti Fam.
Ah, ngayon, nagkaano-ano din lang nung mag-pandemic. Nagkalayo-layo din. Pero siguro pagbalik ng ano, at nag-umpisa uli ang charity, kasama na uli kami.
Yun. Usually, mga ilang mga kagrupo yung nakakarating doon.
Madami kami. Minsan na ano din kami ng twenty, na ano na rin kami ng twenty.
Dami.
Oo, dito sa Lipa.
<coughs> Okay ah.
Saka pala yun, yung kay paring Benji.
Si Talande. A K A Talande.
<laughs> Baka hindi alam ng mga nanonood sa atin yan.
Ah.
Mga <laughs> Batanggenyo, kabatang ko to si Bosski Niel Mosca kasi hindi nyo, baka hindi pa alam ng iba nating mga kaboski dyan. Eh, Batanggenyo kasi ako. Kaya alam ko yung mga talande. <laughs> Mga ganyan. <laughs> Alright.
Hindi, Talande, tal, tal, ang ano, nagbansag sa kanya si Paring Joey din eh.
Ayun, Bosski, mga mapapayo mo na lang sa mga katuti natin na napipilitan mag-out ng unit, ganyan.
Kung kailangan talaga, i-out na lang nila. Lalo na ngayon, mahirap. Pero madali naman kumuha ng papalit na unit.
Mm.
Kaso pag nag-alis ka ng mataas na unit, <laughs> mahirap ibalik yung <laughs> unit na bibitawan mo.
<laughs> Kaya,
Pero doon ko ulit mag-uumpisa kung saan ka ano, umpisa ulit sa mababa hanggang sa makuha mo uli yung unit na nawala. Pero para sa akin, kung two-stroke, two-stroke na rin. Hindi ko nabibitawan ng pusong two-stroke.
alright.
Para sa akin, maraming nawala sa aking unit. Pero hanggang ngayon, ang hindi ko mabitawan talaga, ang Leo ko.
Oo nga, ayun, ayun sa mga Bosski. Oh. Iba kasi kapag napamana sa'yo yung isang gamit talaga eh. Ah?
Mahirap, mahirap nang ibitawan pag gano'n.
Eh, ano, paano pag sinabi ni Missus na ibenta?
Hindi rin.
<laughs> Alright.
Minsan nga, minsan nga, niloloko nga, niloloko ko na. Sabi ko nga, mawawala ng lahat, wag lang yan.
Pang. Panis. <laughs> Bosski, mga shoutout natin.
Uh, ah, sa lahat ng, ano, ng tropang Tuti ng Lipa, kay Paring Saldi Maglinaw, kay Paring Tolitz Garcia Mandigma, saka kay Boss Arlo, yon ang aking big time na boss.
Pang.
Quality boss, yan ang aking quality. Saka, hindi lang itong Nova, siguro sa susunod, banda-banda dyan, baka meron na ulit tayong bagong project.
Yun. Alright.
Then, siguro K R o Leo.
Parang nami ko kay R eh.
Siguro K R.
<laughs> Yun, ang maganda doon. Ayun, Bosski, thank you ng marami sa oras. Pasensya ka na kung ginabi kami.
<laughs> Okay lang.
Alright. Sa bagsak naman dyan. Pang!